Umpisa na natin yung pagpe-prepare ng iluluto natin, guys. Babalatan na natin itong patola. Sotanghon yung ilalagay natin, guys. Kasi ayaw ng kasama ko sa bahay yung amoy ng miswa. So, ito. Babalatan ko na, guys. Isa. Meron na lang isa, guys. Okay. So, bali, ganito yung itsura ng pagkaiwan natin ng patola, guys. Ito, magpe-prepare na tayo ng bawang. Susunod na natin itong sibuyas, guys. Okay. Guys, mag-start na tayo magluto. Nalagyan na pala ito ng mantika, guys. Of course, unahin natin yung bawang, guys. Hintayin natin mag-golden brown ulit. Lagyan na rin natin yung sibuyas. Bida-bida ang sibuyas, sabi ni Cordy Boy. Kaya lagyan na natin yung giniling, guys. Buksan natin. Lagay na rin tayo ng pamintang durog. Tik sarap, pampalasa. Pati vetsin ni guys, diretso na yan. Okay. Halo-halo natin. Lagyan na rin natin ng, siyempre, ito, hindi mawawala yan, guys. Patis. Okay, ilalagay na natin yung patola, guys, yung kinuha natin kanina doon sa gulayan. Halo-halo lang natin ng konti. Then, tsaka natin lagyan ng sabaw. Lagyan na natin ng tubig. Ganun lang kasimple magluto nito, guys. Okay, titikman muna natin kung sakto na yung lasa, guys, bago natin ilagay yung sotanghon. Wow. Since okay na yung lasa, guys, ilagay na natin yung sotanghon at saka luto na rin yung kwan, patola. Yan. Ganyan lang kasimple magluto, guys. Okay. Lagyan natin ng konti. Okay, so ito na yun, guys. Ito na yung finished product natin. Ayan, luto na.